Yun, mga Abel. Good afternoon, mga kapiter. Yan. So ngayon is Sunday. Good luck nga pala sa mga nag-aabang ngayon ng Aparri ng BBC. Aparri lap sila ngayon. So ngayon hindi na nga tayo nagkarga. So check na lang natin kung kaya natin magkarga sa last lap ng BBC. Importante nakauwi yung ibon natin. So yun. Kung mapapansin niyo, mga Abel, yan mga Abel. Oh. <laughs> Sigurado ka?
O magkakarga yan.
Sasama ka? Oh, hindi. <laughs> So yun mga Abel, meron tayo dito ano, inilagay mga young bird natin. Ayan. Yan yung mga huling breed natin sa mga BBC. Alam ko tatlong BBC to eh. BBC Summer, ayan. Diyan muna sila. Ayan. Magbilad-bilad muna sila dyan. Then dito, sa kabila mga Abel. Ayan. Kung mapapansin ninyo, ayan. Meron tayong yun, yung tinago natin na Malathion. So magmamalathayon nga tayo ngayong Sunday sa mga ibon nating nakalaban. So, eto kanina, yan si ano, si Pingas. So, itong Pingas na to, abangan ninyo pag inilaban ko to ng pulling this week. So, may napansin ako sa kanya, mga kabel. Kaya pala lagi kong binabantayan ang mga ibon ko, itong dalawang to, at saka yun, ayun si Juana. Lagi kong nakikita si Juana kasi alam ko eh, alam ko uwian ni Juana. Ano yan, kunyari, 1 hour yung pauwian ng mga ibon, di ba? Kunyari, 6:30 pinakawalan, 7:30, may mga bago mag 7:30, may mga magkaklak na. Ito, darating to ng alas 8. Kalimitan, sa dalawang pagsakay ko, bali pangatlo ngayon, ito, laging alas 8 narating. Late na late na. Minsan, cut off pa nga to eh. Pero hindi natin nilalaban, kumbaga inoorasan lang natin. Yan oh. Pares na pares oh. Ayan, kita nyo, hindi na siya nagluluha, mga Abel. Galing niya sa training sa Guimba, Nueva Ecija, ayan oh. Nakaano pa rin tayo. Bibigyan natin siya ng 3 days. 3 days consecutive ng rest back. Ayan. Rest back, oh. Kaya, yun, na-rest back yung kanyang mga mata. So, ngayon, makwento ko lang, laging alas 8. So, kanina, medyo late kami umuwi kanina. Late. Medyo late kaming nakapagtinda o umalis dito sa bahay. Ito, grabe pala to. Ibang klase tong ibon na to, oh. Ano yan mga Abel, ah? Hindi dumaan sa ano yan, hindi dumaan sa Concepcion Tarlac yan. Hindi rin dumaan sa ano eh, La Paz ba?
Tarlak-tarlak na kagad kargahan itong ibon na to, mga abel. Then, basta may napansin ako sa kanya. Ayan. Anak ni ano yan, ni Peter B. Yan yung ibon na yan. So yun, mapapansin nyo mga abel, nakaharang yung ano natin, nakaharang yung aviary natin. So yung mga nandito is mga babae. Ayan, oh. Young bird yan ng PUF, mga abel. Oh. Pares na pares, oh. Kita nyo mga abel, oh. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito. Pitong hen yun nandito mga abel. Oh. Yan, oh. Namamari sila. So ngayon mga abel, ang ginagawa ko kasi, malapit na kasi ang training ng South. So ngayon, winawalay ko talaga ang mga hen sa kak. Ayan mga abel, oh. Gustong gusto ko, nakaseparate sila. Kasi meron tayong gagawin na ano, kasi maliit lang kasi yung loop natin. So yun nga, titira tayo ng Malathion mamaya maya konti mga abel. I-safety lang natin, baka masagi natin yan. Then kung mapapansin ninyo, nandito yung mga kak natin. Ayan yung mga kak natin dito. Ayan. Pero meron din tayo dito mga young bird na mga summer, kaya okay lang. Okay lang na mapahalo kasi mga bata pa naman eh. Hindi pa talaga totally mamamaris. Pero parang ito namamaris na tong isang ibon na to eh. Pero okay lang. Ito. Hindi naman agad mamamaris ng todo-todo yan eh. Ayan o, kakto yan o. Ayan o. Hoy! Why? Ay, dirty dyan sa iyos. Alis dyan. Tayo dyan, tayo. Madulas ka dyan. Alis dyan. So ngayon, ayan, yung mga kak natin nandito. Ayan. So, gagawa tayo ng ano, gagawa sana tayo dito na ano, haharangan ko sana to dito. Kaso, dapat kasi ano to eh, dito lang yung harang mga abel dito. Dito sa screen, dito lalagyan ng screen dito. Yan. Para, ito sa part na to, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Sa mga barako lang to. Yan, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Yan, sa barako yan. Itong parte na to, yan, gusto ko sana. Gagawan ko ng paraan, hahatiin ko yan. Madadamay ito. Basta, kailangan kong hatiin. Lalagyan ko ng partition kasi kailangan kong ano eh, ihiwalay yung babae sa lalaki para maganda. So, yun lang yung napapansin ko kasi nga, lagi nangyayari sa akin, pagka ano, yun nga, tulad dito, naghahabol, yung iba naman namamaris, mas maganda siguro pagka hiwalay ang lalaki sa babae. Try natin mga abel, gagawan ko ng paraan. Lalagyan ko to tapos dito, haharangan ko tapos lalagyan ko na lang sila ng sariling patukan. Basta, tingnan natin. Pero ngayon, ang unahin muna natin is paliguan natin sila. Maya-mayang konti kasi magpapaligo muna ako sa anak ko. Ayan o. Gustong gusto rin nilang maligo mga abel. Yung mga ibon natin, gustong gusto rin maligo niyan. So, hahayaan lang muna natin dito.
Tapos, magpapaligo tayo maya-maya konti. Tapos, kung mapapansin ninyo, kaya nilagyan ko to ng poop tray kasi kanina, umuulan. So ngayon, tanggalin natin kasi magbibilad din sila mamaya-maya. Pagka nalagyan natin sila ng, napaliguan natin sila, pagbibilad sila mamaya sa init kasi bagong ligo sila ng Malathion. Yan. Yan, basang-basa yung ano natin kanina kasi umuulan. Panay nga nagpapa-update sa akin yung mga kaibigan natin ng Cavite at saka Maynila. Yan, sina Igan Williang, si paring Jimmy ng ano ng Imus. Ayan. Nag-update sila sa akin kung may mga nag-clock na raw dito. Tsaka yung panahon. So yun, mapapansin nyo mga abel. Halos nakapares na ito na lang. Talaga si ano na lang talaga, si pangalan to. Vandenbroek at saka si Pretzel, si ano, Pastel yan, si Pastel na lang talaga ang hindi nagpapares. Sa katapusan, sigurado magpapares na yan. Abang-abang lang tayo. So itong mga to, ayan, mga itlog na, ayan o, si line breeding. Ito, line breeding ng Peter, line breeding ng President. Tapos ito, ayan, may egg na uli. May egg na uli si Peter na maselan. Tapos yun nga, nakapisa na tayo. Yung egg natin na pinapisa kay Koopman at saka kay Jelema, ayan, nakapisa na tayo. Di ba dati may nakalagay dyan na young bird? Anak din ni Peter yon. Last breed, bale, second clutch ni Peter at saka ni Arandok. Then, ngayon, itong pinipisa nila, kanino ba tong egg? Kanino ba tong egg? Teka lang. Ah, itong egg na to is anak ni Peter, Miss Peter at saka ni Inbreed Vandenbroek. Yan. So, second clutch nga yan. Bale pang fourth clutch. Fourth clutch. Ayan o. Pisa na, dalawa. Nakadalawa na rin tayo. Ayan o. Sinusubuan nila. Yan. Uy, nakabaligtad ata, sisiw. Ay, hindi. Akala ko nakabaligtad eh. Ay, nakabaligtad nga. Yun, oh, yun. Okay na. Tapang at tapang ni Kupkop. Ayan oh. Ayan. Hayaan lang natin silang subuan. Kanilang young bird. Then dito, ayan oh, malapit na mag-egg. Oh. Si Arando. Oy, sandali. Tapos ito, mag-egg na rin. Tapos ito, medyo lumalandi-landi pa. Medyo abangan natin mga 5 days to 6 days pa to. Yan ito. Konting kembot pa. Konting kembot pa. Mamamares ka din. Konting kembot pa. Magagamit ka uli. Yan. So yun mga abel, paligo na lang muna tayo ng mga ibon natin. Para saktong-sakto at mainit ang panahon, no? Ganda ng panahon, ganda ng abangan ng Aparri. Good luck sa mga nag-aabang ng Aparri Loft ng BBC.